Ay, may bunga ng passion fruit ko, oh. Nasa tuktok siya ng bignay. Nakakatuwa. Ang galaw. Nakakatuwa yan. Bunga ng passion fruit. Ayan siya. Meron pa daw sa ako sa unahan nakikita. Yan yung ano, tapos ito yung puno. Ito yung puno niya. Oh. Ito yung puno. Marami sana ko dyan sa bukid. Pinutol ko hanggang puno yan. Yan yung puno niya. Tapos doon na nagbaging siya. Tapos meron pa dito ko nakita. Kakatuwa talaga. Yan yung sinasabi, pag may tanim, may aanihin ka talaga. Ayun pa oh. Ayan. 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 Nasaan na ba? Nasaan na yun? Diyan lang nga, nasaan na? Ayan, oh, ayan na, oh, ayan. Di ba nakakatuwa? Dalawa ang nakita kong bunga. Siguro madami yan kasi natatakpan ng mga dahon. Nakakatuwa talaga, sobra. Pinakatay ko siya sa puno. Ayan, siguro ang dami ng bunga niyan sa taas. Hindi lang nakikita. Kasi nasa tuktok siya ng kahoy, yung puno. Nalaman ko siyang may bunga kasi may nakita akong dahon na naputol dito. Yan. Kakatuwa, dalawa ang nakita kong bunga. Ayan. Siguro madaming bunga yan. Hindi lang makita kasi nasa tuktok talaga siya. Ayan. Ito yung mga tanim ko. Kaya ito yung may ang taba ng ano ba talaga na arawan ng ano tanim mo kasi ang taba niya oh. Kamote yan ang tanim ko dyan. Naglapag ko sa bubong. Yan, pinaglapagan ko sa bubong, merong plastic yan. Para hindi maano yero. Tapos yan, ito. Oh, libre na ako sa mga gulay. Ito, kamatis. Yan. Ayan naman, oh. Kamote. Kalamansi ko. Kalibre ka na sa kalamansi.
Yan. Ang mga tanim ko, nakakatuwa. Mga sili ko, ang dami. Ha? Saan ko mga ano yan? Daming bunga. Tanglad, libre, malunggay. Nakakatuwa. Papaya ko. Papaya. Dito daw sa mga gilid yan. Sarap magtanim. Ito, magabano. Ito, ano to? Thailand mango. Ayan. Langka. Ayan. Sa gilid lang. Marami na akong na-harvest sa gilid. Ito, buto ito ng durian puyat. Mga limang buto. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, pito pala. Tapos isa, anim, pito. Bali, pitong buto na puyat na durian. Sarap. Araw ngayon is August 27, 2024. Ay, oo. Yan.